Nangodi ko lang yan or tsamba, kaya na perfect yung test.
Testingin kaya natin. Tanungin mo ng mahirap.
Sige, tawagin mo.
Daryll, ka dito!
Kung tunay na magaling ka, alam mo ba kung saan yung harap ng puno na yan? Ano mo?
Titignan ko.
Okay, kung alam mo, chikan mo, ito ang chalk.
Mahirap ba yung tanong mo?
Siyempre, ikaw nga, saan yung harap ng at likod ng puno na yan?
Kaya nga. Ay, chinikan niya na oh.
<laughs> Tsamba niya ulit lang yun. <laughs> Ba't sinikan mo yun? Ayun ba yung harap?
Oo.
Paano ka nakakasigurado?
Kasi may tae sa likod.
Ha? Anong connect dun? Ano naman kung may tae doon?
Bakit kayo ba? Kung tatae kayo sa puno, sa harap o sa likod?
Dum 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 dum.